Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 8, talata 4 hanggang 15. Ang mabuting balitang ito ay patungkol sa pagpapahayag ng ating Panginoong Hesus ng isang talinghaga. At ang talinghagang ito ay tungkol sa manghahasik. At ang manghahasik ay naghasik ng binhi. At ang mga binhi ay nalaglag sa iba't ibang uri ng lupa. Ang una ay nalaglag sa daanan, kaya ito ay tinuka ng mga ibon at agad na nawala. Ang ikalawang binhi ay nalaglag sa batuhan, ito ay tumubo. Ngunit agad na natuyo dahil sa kakulangan ng tubig. May nalaglag naman sa mga dawagan o sa mga damong matinik. Lumago ang mga damo kaya sinakal ang mga binhi at hindi ito tumubo doon. Ngunit mayroong binhi na nalaglag sa mabuti at matabang lupa. Ito ay sumibol, lumago at namunga ng tigsasandaang butil. At ipinaliwanag ng Panginoon ang talinghagang ito. Yung mga binhi raw na nalaglag sa tabi ng daan ay mga taong nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit dumarating ang dyablo at inaagaw agad ang salita. Ang ibig sabihin, ang dyablo ay hindi nais ang taong mataniman ng binhi ng salita ng Diyos sapagkat ito ay lalago at siya ay magiging instrumento ng kaligtasan. Maliligtas siya at maliligtas ang iba. At ito ay labanan. No, kaya nga parang paanyaya ng ating Panginoong Hesukristo na ipagtanggol sa kaaway, sa demonyo, sa dyablo, sa mga kampo ng kadiliman, anuman ang mga salita ng Diyos na ating tinatanggap.
At ito ay para rin sa atin, sapagkat sa pagbabasa natin ng Biblia, sa ating mga Lectio Divina, sa mga pagbabahagi na natin ng salita ng Diyos sa ating simbahan, sa pakikinig natin ng salita ng Diyos sa mga sakramento, lalo na sa banal na Eukaristiya, tayo ay tumatanggap ng matatamis na salita, mga salitang nagbibigay ng pag-asa. Ngunit mayroon ding kaaway, mayroon ding nais agawin sa atin ang mga salitang ito. At ito ang trabaho ng kaaway ng Diyos. Parang gustong sabihin sa atin na hindi naman totoo yan. Ang mga pangako ng salita ng Diyos ay hindi magaganap. Kaya nga, ang paanyaya sa atin ay pakinggan ang tinig ng Diyos at huwag ang tinig ng kaaway. Sapagkat sa bawat araw ng ating buhay ay mayroong dalawang tinig. At kung gusto nating manatili ang salita ng Diyos sa atin, ang Diyos ang ating pakinggan at hindi ang tinig ng kaaway, hindi ang tinig ng mundo. Ang mga nalaglag naman sa batuhan ay nakarinig ng salita at sila ay galak na galak. Ngunit hindi nag-ugat ang mga salita sa kanilang puso. Kaya nga, nung dumadanas na sila ng pagsubok, sila ay tumiwalag, hindi na sumunod sa salita. At ito ay karanasan din ng maraming tao na totoo ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Nagbibigay ng kapayapaan, nagbibigay ng kagalakan, nagbibigay ng liwanag. Binibigyan tayo ng liwanag sa mga pinagdadaanan natin sa ating kasaysayan. Ibig sabihin, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng interpretasyon ng kalangitan upang maunawaan natin sa mata ng Diyos ang mga nangyayari sa ating buhay. Ngunit sinasabi sa talinghagang ito ng ating Panginoon ng isang paanyaya. Kailangan itong pag-ugatin. Tanggalin ang mga bato. Ang mga bato ay larawan ng matigas na puso. Kaya nga kailangan hubugin, no? Kailangan patabain ang lupa. Kailangan papasukin ang salita ng Diyos, hindi lamang paimbabaw, hindi lamang panglabas, kung hindi pumasok sa kaibuturan ng ating mga kalooban, ng ating puso, ng ating espiritu at ng ating kaluluwa upang ito ay mag-ugat. Upang bagamat tayo ay haharap sa mga pagsubok ng buhay, dahil nakaugat tayo sa salita ng Diyos, mayroon tayong lakas na nanggagaling sa inspirasyon ng ating Panginoon. Ang ikatlong binhi naman ay bumagsak sa dawagan o sa matitinik na damuhan. Ito yung mga taong nakinig sa salita ng Diyos, ngunit nang tumagal nadaig sila ng mga alalahanin sa buhay at ng pagkahumaling sa kayamanan at kalayawan. Ang ibig sabihin, tinanggap ng mga taong ito ang salita.
At itong mga taong ito ay tayong lahat na nagninilay ng mabuting balita sa araw na ito. Ang salita ng Diyos ay nasa ating puso. Ngunit maari ring pumasok sa ating puso at sa ating isip ang mga alalahanin sa buhay. O kaya naman ang mga paanyaya at tukso ng mga kalayawan sa daigdig. O kaya naman habulin ng ating puso, habulin ng ating isip ang kayamanan. Kayamanang makalupa. At dahil dito unti-unti maisasantabi yung salita ng Diyos na ating tinanggap, sasakalin, tatabunan, gagapiin ng pag-aalala sa buhay, pagka-humaling sa layaw ng laman, at paghahabol ng kayamanan. Kaya nga tayo inaanyayahan ng ating Panginoon upang lumago ang salita ng Diyos na ating tinatanggap. Kailangan nating unti-unting alisin, bunutin ang matitinik na damo o ang mga dawag na umaagaw ng lugar ng Diyos sa ating buhay, sa ating puso at sa ating isip. At ito ay ang kayamanan, pag-aalala sa buhay at kalayawan. Isa lamang ang ibig sabihin ng ating Panginoon. Sabi ng Panginoon, kung gusto nating sumunod sa Kanya, kailangan nating mamatay sa ating sarili. Kamuhian yung sarili nating buhay na makalupa, buhay na makalaman. Ito lamang yung tanging paraan upang ang salita ng Diyos ay lumago. At huling-huli, ang binhi ay bumagsak sa matabang lupa. Ang matabang lupa ay isang malambot na lupa. At ang malambot na lupa at malusog na lupa, ito ay yung lupang mayroong mga elemento, mga mineral, kung saan nandun yung mga nabubulok na kahoy, nabubulok na dahon, nabubulok na mga hayop, nabubulok na mga bagay. Kung titignan natin, nabubulok, parang ang pangit pakinggan, ngunit itong mga nabubulok na ito, ito ang nagpapataba sa lupa at ito ang nagpapalambot. At doon babagsak ang binhi ng salita ng Diyos at doon lalago. At doon nga mamumunga. No? Kaya nga ang sabi ng Ebanghelyo ngayon, ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at nag-iingat nito sa kanilang pusong tapat at malinis, at sila'y namumunga dahil sa pagtitiyaga. Ito ang isang taong may mabuting puso, may mabuting pananampalataya, may mabuting pananalig, kaya siya ay matabang lupa. At kung pag-uusapan natin ang pagkabulok, ang matabang lupa ay isang tao na alam ang pagkabulok ng kanyang kasaysayan. Ang ibig sabihin, yung mga kahinaan, pagkakamali at kasalanan.
At ang Panginoong Hesukristo ang salita ng Diyos na naging laman. At sabi ng ating Panginoong Hesukristo, naparito ako, hindi para sa matutuwid, kung hindi para sa mga makasalanan. Ang matabang lupa ay may kababaan ng loob. Na hawakan, tanggapin ang kanyang kabulukan, ang kanyang kasalanan. Ang katotohanan nga, ang tao ay nilikha mula sa lupa. Ang lupa sa salitang Latin ay humus. At ang salitang tao sa Latin ay humanitas. At ang humanitas, ang salitang ugat ay humus din. Ang ibig sabihin, ang tao ay nilikha mula sa lupa. Kaya tayo ay lupa lamang. At ang taong tanggap na siya ay lupa lamang at nilikha lamang ng Diyos, ang may posibilidad na maging mabuting lupa, sapagkat naroon ang kanyang kababaan, kababaang loob. Ang kababaang loob sa Latin ay humilitas, na nanggaling din sa salitang lupa o humus. Ang ibig sabihin ng isang tao na may mababang loob ay palaging nakatapak sa lupa. Alam niya ang kanyang katotohanan. At ito'y paanyaya sa ating lahat. Tayong lahat ay lupa. Wala tayong buhay kung hindi ibibigay ng Diyos. Sa aklat ng Genesis, hinubog ang tao sa lupa, ngunit para magkaroon ng buhay ay kailangang hingahan ng Diyos. Kaya nga ang isang taong matabang lupa, ang isang taong naglalarawan sa matabang lupa, ay isang taong totoong naniniwala na kailangan niya ang Diyos. At dito na itatanim ang salita. Ang ating Panginoong Hesukristo ay nalibing sa ilalim ng lupa upang tayong mga tao na mula sa lupa ay isama niya sa kanyang muling pagbangon. Ito ang matabang lupa. Ito ang bunga ng mga binhing bumagsak sa matabang lupa. Kaya tayo ay magpasalamat ngayon sa ating Panginoon sa kabila ng ating pagiging lupa. Hinirang niya tayo na maging mga anak ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.